Magpapaligo tayo ng aso.
Nay!
Ah!
Ano pa? Oras mo daw oras ng ano? Ang tawag doon?
Sige, sige, lumabas ka.
Oras.
Yan na, niabot na yung bangko.
Alas daw dito na ng Jackie.
Sino nagsabi?
Ate, Ate Julie.
Akin na nga yung shampoo.
Eh, may, ano, may gagawin pa.
May alam ba Ate Meli kung alam niyo yung oras
Pwede pa sa iyo si ano.
Cookie!
ng ano?
Hmm.
Kala mo makakakalong-kalong ka pa para kang bata.
Ano tawag doon? Ano po pala yan?
So, yan. Papaligo na ng aso.
Ano?
Para kang bata.
Ano yan?
Basahin mo muna lahat.
Ay, mamaya, ating <laughs> duwag nga eh. <laughs> Ah, kunin mo nga yung showeran eh, mamaya.
Oo.
Cookie!
Ano? Alam mo yung
<laughs> Ano yun?
May baby akong pinapaliguan.
Yung parada ng ano, kompleto.
Running?
Oo.
Oh.
Alam mo oras?
Ewan ko alam.
Tatanong kasi si Ate Julie.
Saan?
Ah,
Ano ba tinatanong?
sabi, sa mga tita daw.
Cookie!
Ano, matutulog ako. Sa tita daw. Sabi ni
So, naliligo si Cookie.
Buksan mo nga ito isa pang shampoo.
Ito.
Cookie, tingin.
<laughs> Parang bata nakasapupo eh. <laughs>
Kaya nga.
Parang bata nakasapupo. Kung di ako yung maliligo, hindi kita liliguan. <laughs>
Cookie! Cookie!
So, yan.
Kain pa oh.
Sinasabunan na.
Yeah.
<laughs> Ayan. Kain kayo.
Ikaw ang matawa.
So, ayan.
Gumanon talaga yung Magtindahan na si Consan Martin.
Ha?
Hindi na siya natatakot.
Maliligo ka, te?
Ano, paliguan niya.
Kasama pa ba tayo? Ano, iba na nga tayo. Oh, ang dami daw t-shirt sabi ko sa ate sa Consan.
Mm.
Ito yung birthday
Cookie!
<laughs> Parang bata eh.
Oo.
Naku!
Ang liit ano.
So, ang shampoo niya ay Sunsilk, guys. Baka sponsor na siya ng Sunsilk.
Oo.
Diba? Natakot pa siya.
Tiyan.
Ayaw niya bumaba, no?
Tiyan.
Pagbababa niya, tatakbo na yan dito.
Yung tiyan. Tingnan yung tiyan. Hindi pa nabubuhusan yung tiyan. Ano? <laughs> O, diba? Masarap maligo.
So, ayan. Matatapos na siya maligo, mga kabless.
Tapos na. Tapos na po. Teka yung paa mo. Kailangan talaga pag magpapaligo ka ng